Maagang bahagi iyon ng taong 2015 nang iwan ko ang trabaho ko sa gobyerno at lumipat sa isang international development organization na tumutulong sa rehabilitasyon ng Samar at Leyte. Dumating ako sa Tacloban noong unang kwarter ng taon, kasama ng isang team na karamihan ay taga-Maynila. Kahit may kakilala ako roon, hindi ganoon kalawak ang koneksyon ko para agad makasanayan ang lungsod. Dahil mataas ang upa ng mga bahay noon, bunsod ng pagdagsa ng mga dayuhan at volunteer, nagpasya akong makihati ng kwarto sa isa kong kasamahan sa trabaho. Tahimik at pareho kaming tipo ng tao. Halos isang buwan din kaming naghanap bago namin natagpuan ang isang maliit ngunit maayos na matitirhan. Ang may-ari ay isang matandang babae na may mababait na mata. Binigyan niya kami ng malaking diskwento. Luma na ang bahay at sabi niya'y hindi niya na rin balak ipa-renovate. Pero maayos naman at higit sa lahat, abot kaya. Matatagpuan ang bahay malapit sa isang palengke sa pagitan ng Kalanipawan at VNG. Mula sa kalsada, makikita mo ang lumang harapan ng gusali. Sa kaliwa ay isang mababaw na sapa at sa kanan naman ay isang maliit na simbahan ng kapitbahayan. Sa harap nito, may hanay na mga tindahan, isang pawn shop, maliit na grocery, tindahan ng LPG at barbershop. Sa gitna, may makitid at tumatandang kahoy na tarangkahan na nagsisilbing pasukan. Pagpasok mo roon, bubungad ang isang madilim at mamasa-masang pasilyo. May amoy ng lumang semento at amag. Dito nag-iimbak ng mga paninda ang mga tindera sa paligid. Sa kanan ng pasilyo, may dalawang kwarto. Ang isa'y walang pinto, kaya tanaw mo ang bakuran ng simbahan sa bintana. Ang isa naman ay nakakandado. Wala ni isa mang nagsasabi kung kanino iyon o bakit laging sarado. Ang kwarto namin ay nasa kaliwa. Maliit lang ito, pero sapat na. May sariling banyo, may maliit na bintanang tanaw ang sapa at mga pwesto sa palengke. At higit sa lahat, may gumaganang aircon. Parang jackpot na. Walang nagbabala sa amin tungkol sa kahit anong kakaiba sa bahay. Hindi ang landlady, hindi rin ang mga nagtitinda sa paligid na kalaunan ay naging kaibigan namin. Lahat ay tila normal. Pero di nagtagal, unti-unti naming napansin na may mga bagay sa kwartong iyon na hindi maipaliwanag. Mga bagay na hindi pinag-uusapan ng sinuman. Mga bagay na hindi mo gugustuhing maranasan. Abangan ang part 2.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo 'to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe, at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.